Oh, dami palang nagkalat na ano guys, na talbos ng saluyot guys. Yan. Dami to guys, pang pakbet to guys, marami oh. Ito lang tayo guys sa kabukiran. Masarap to yung pakbet guys. Yan guys oh. Dami yan guys, nagkalat yan oh. Pag hindi ka lang mapili dito sa probinsya, maraming libreng ano guys, nauulam guys. Yan. Kunin natin tong unang hukbong niya guys para mas ma mas maganda yung ano niya guys, yung pag pag-usbong yung ano niya guys, talbos niya, para sa susunod mas malaki na siya guys. Ayan. Masarap to, bawang bawang lang at saka suka guys. Shout out pala sa inyo mga kablags. Talbos talbos, pangpakbet. Almang lang po yung sasahog natin dito guys, para mabango siya guys.